Hello everyone! Narito ang pinakagilagilalas na labanan ng dalawang predator na kinakatakutan sa larangan ng katubigan. Pero ang malaking katanungan, sino ang mananalo at sino ang makakasurvive sa tagisan ng laban ng dalawang apex predator ng karagatan? At posible din bang maglaban ng buhaya at ang pating? Ang kasagutan, absolutely yes na yes po. Kaya samahan niyo ko hanggang sa dulo upang ang aking munting kaalaman ay maibahagi ko sa inyo. Kakaibang kwento, nakakamangha, di pangkaraniwan, nakakabilib, dito lang sa Shark versus Crocodile. Sino nga ba ang tunay na champion? Dito sa karagatan, ang mga pating ang naghahari, sunod lamang sa mga killer whale. May isang libong uri ng shark sa buong mundo. Ang iba ay maliliit at ang iba naman ay malalaki na kasing bigat ng isang kotse. Sa loob ng maraming taon, naging matagumpay ang mga shark dahil sa tunay nilang bilang predator. Inaatake nila ang kanilang mga biktima mula sa ilalim ng dagat.
at bubungguin ng kanilang matutulis na ngipin. Ngunit sa pagpasok ng mga buhaya sa kanilang teritoryo, mukhang may aagaw na ng kanilang trono. Hindi ito mabibilis. Ngunit sa husay nilang mang-ambush, tiyak walang kawala ang kanilang mabibiktima. At ayon sa pag-aaral ng mga eksperto, kada taon ay may isang libong katao ang namamatay sa buong mundo dahil sa crocodile attack. Kaya masasabi kong mas delikado ang mga lahi ng buhaya kaysa sa mga pating. Kung gaano karami ang natatakot sa buhaya at pating, ay ganun din kadaming tao ang gusto sila pag-aralan. Ang tanong, posible nga bang maglaban ang dalawang hayop mula ng pating at ng buhaya? Ang sagot, opo, posible po. Dahil maraming video na rin ang napapanood sa social media ang banggaan ng dalawang top predator. Pero bakit nga ba sila nag-aaway? Dahil nga ba sa kagagawan ng teritoryo? O dala na rin ng matinding gutom? Kung ang mga animal expert ang tatanungin, parehong oo ang kasagutan. Ang mga pating ay hindi mapili sa pagkain. Aatakihin ang anumang pwede nilang kainin, maski yan pa ay buhaya. Ang mga buhaya naman ay ang mga territorial. Ayaw na ayaw nilang may pumapasok sa kanilang pwesto. Kahit yan pa ay ang mga higanting pating. Kaya ang teorya, magkaiba ang kanilang motibo kung sakaling sila ay magsalpukan. At para malaman natin kung sino ang pinakaastig lumaban, alamin muna natin ang kanilang mga katangian. Ang Great White Shark, ang pangbato ng kanilang pamilya dahil ito lamang ang may pinakamataba at may pinakamalaking ngipin. At sa kabilang panig naman, lalabanan ito ng isang salt crocodile dahil ito ang sobrang laki na aakalain mong isang living dinosaur. Upang malaman natin ang tunay na kampiyon, alamin naman natin ang kanilang laki sa bawat isa at kung ano ang kanilang kahinaan.
Ang pinakamalaking salt crocodile na nahuli ay si Lolong na nagmula sa Pilipinas na tumitimbang ng isang tonelada. At ang haba nito ay may twenty feet. Samantala, ang pinakamalaking great white shark na nadokumento ay si Deep Blue na may haba na twenty feet at tumitimbang ng dalawang tonelada. Magkasing haba sa katawan ni Lolong at Deep Blue, pero doble ang bigat ni Deep Blue kumpara kay Lolong. Kung tutuusin, mas malaki ang katawan ng pating kaysa sa buhaya. Sa ating kasaysayan, ilang beses na rin ang nakahuli ang mga tao ng mga giant shark. Ayon pa sa ilang kwento, may mga malahiganting shark daw na maaaring nagtatago sa kailaliman ng karagatan. Kung ito ang makakalaban ng buhaya, mukhang mahirapan sila na talunin ang mga higanteng pating. Ginagamit ng mga shark ang kanilang laki upang sunggaban ang kanilang mabibiktima mula sa ilalim ng tubig. Ang tanong, sino naman ang may pinakamalakas na pangil? Sa laban ng pangil ay mukhang talo ang mga pating dahil ang mga buhaya ang nakapagtala ng pinakamalakas na bite force. Ang mga buhaya, kaya hawak ng mga salt crocodile ang titulong Strongest Bites sa Animal Kingdom. Sa sobrang lakas ng kanilang panga, kaya nitong pumutol ng braso ng isang tao sa isang kagat. Malakas din naman ang bite force ng Great White Shark. Ngunit kung ikumpara sa mga buhaya, parang kagat lang ng langgam ang bite force ng mga pating. Mas matibay din ang pangil ng mga buhaya. Ang sa mga pating ay mabilis maputol ng ngipin, kaya nagpapalit sila ng ngipin kada buwan. At sa patigasan naman ng balat ay masasabi pa din na wagi pa din ang mga crocodile. Ang kanilang balat ay binubuo ng matitigas na scale. Ginagamit nila ito bilang proteksyon sa kanilang mga kalaban. At ang balat naman ng mga pating ay kasing lambot lang ng balat ng tao.
Ang tanong, sino sa kanilang dalawa ang mas mabilis lumangoy? Dito sa pabilisan lumangoy, masusukat kung sino ang mananalo dahil sa Animal Kingdom, mas madalas talo ang mabagal. Panoorin po ninyo ang bidyong ito, mas mabilis kumilos ang pating kaysa sa buhaya. Ang mga pating ay mas mabilis na fifty-six kilometers per hour. Napakatulin po nito at aakalain mong torpedo kung lumalangoy. Ano-ano nga ba ang kanilang kahinaan? Ang mga buhaya ay mahirapan kagatin ang mga pating dahil ang mga bunganga ng mga buhaya ay kaya lang nila itong buksan ng thirty-three degrees. Masyadong maliit ang thirty-three degrees para kagatin ang malaki at matabang katawan ng pating. Pero kapag nakagat naman ng buhaya ang palikpik ng pating, ay tiyak, winner. Winner na winner ang buhaya dahil ang mga pating ay hindi kayang mabuhay kung hindi kumpleto ang kanilang palikpik. Hindi gaya ng buhaya na kaya pa rin mabuhay kahit kulang ang kanilang mga paa. Gaya na lang ni Brutus ng Australia. Ayon sa caretaker ni Brutus, naputol raw ito matapos atakihin ng pating. At ayon sa research ng mga eksperto, ang mga Great White Shark ang tatanghalin bilang tunay na kampyon. Sang-ayon ba kayo na ang mga pating ang tunay na kampyon? Nasa kanila ang mga quality na kayang tumalo sa buhaya. Mas mabilis ito at mas malakas ang katawan. At ang mga buhaya naman ay tumatagal lamang sa ilalim ng dagat ng fifteen to thirty minutes, hindi gaya ng mga pating na nasa ilalim ng dagat nakatira. Pero sa totoo lang naman, ang mga tao ang tunay na dapat katakutan ng mga pating at buhaya. Dahil kada taon, may one hundred million na shark ang pinapatay upang kainin ng mga tao. Ang tao rin ang tunay na hari ng karagatan at ang mga tao rin ang may kakayanan, proteksyonan ang mga nilalang ng karagatan.
Kung bago ka lang sa channel ko at kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe ka na at pakiclick na rin ng notification bell para updated ka sa mga bagong video ko. Nag-a-upload ako ng isa o dalawang video sa isang linggo at kung meron kang gustong ipasaliksik o kaya ipakwento, mag-comment ka lang dyan sa ibaba ng video ko. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. God bless! Bye!